Ano? Ano ginagawa mo dyan? Mabuti. Hindi ka naman na kumakain. Ang ginagawa mo. Grabe ano, papawis ka. Go! Lady the please then that. When I fainted that you go my set. The pet. Ano? Pakita mo na sa akin. Ate! Pakita mo na! Where the face my head.
Huwag mo lalapit yung mukha mo. Pangit ka.
5, 5, 5. Video and a high. 5, 5, 5. Video and a bye. 5, 5, 5. Video and a bye. Click. Ate, pakita mo na.
Wala pa.
In and this, this is, in, this, and this.
Tanga, sumayaw ka, tayo ka. Sayaw ka. Pamela na, Pamela 1, igalaw ang katawan. Pamela 2, kumembot ng ganito. Pamela 2, parang kilikili di. Pamela 4, gagayahin ng F4. Sumayaw, gumalaw na parang natutuna. Gumiling, gumiling na parang naduduling. Huwag lang sumakit ang ulo nyo.